Hello mga kakita-kits! Welcome back sa inyong paboritong showbiz balitaan, kung saan ihahatid namin ang pinakain na chismis at kontrobersya. Kung hindi ka pa nakakasubscribe, i-click na ang subscribe button para hindi mahuli sa mga latest chika. Kagimbal-gimbal ang pinag-uusapan ng bayan ngayon. Damay na rin si Mariel Padilla sa pang-ookray ng netizens matapos ang kontrobersyal na pahayag ng kanyang asawang si Senator Robin Padilla tungkol sa marital rape at sexual rights. Ang issue nagsimula nang mag-post si Mariel ng kissing photo nila Senator Robin na may caption na, "Oh, may consent yan ah." Sumagot naman si Robin ng, "Hello babe, I'm in heat." Ito ang lalong nagpasiklab ng galit ng netizens. Mga kakita-kits, hindi pinalampas ng netizens ang post na ito. Marami ang nagsabing tila walang respeto ang mag-asawa sa mga biktima ng rape at sexual abuse. May ilan pang nagsabing kung nasa malusog kayong relasyon, mabuti para sa inyo. Pero hindi ito ang kaso para sa lahat. Sinabayan pa ito ng komentong wala itong respeto para sa mga tunay na nakakaranas ng domestic abuse at marital rape. Nagsalita na rin si Senator Robin upang ipaliwanag ang kanyang panig matapos magtrending ang kanilang Senate discussion. Aniya, hindi raw niya sinabi na okay lang pilitin ang asawang babae sa pagtatalik. Dagdag pa niya, paano kaming mga lalaki na naniniwala sa sexual rights kapag kami ay in heat, hindi lasing, hindi marahas, plain love and lust. Sinabi rin ni Senator Robin na ang kanyang pananaw ay nakabase sa Biblia at sa Islam, kung saan ang babae daw ay dapat magpasakop sa kanyang asawa. Pero ayon sa netizens, ito raw ay isang uri ng pangungutya sa mga biktima ng marital rape at sinasabing ang pagiging isang public servant ay dapat gamitin para itaguyod ang karapatan ng kababaihan, hindi para gawing katawa-tawa ang issue. Dahil sa isyong ito, muling naungkat ang pahayag ni Mariel noong twenty twenty-one na hindi pa rin sila natutulog ng kanyang mister sa iisang kwarto. Kaya naman, marami ang nagtatanong, ano nga ba ang estado ng relasyon ng mag-asawang Padilla? Abangan ang susunod na update dito lang sa Kita-Kits Showbiz Channel. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang chismis at balitang showbiz. Kita-kits ulit mga kakita-kits!